Yan. Ang unang lesson, chika. Matapos ang matagal ng issue sa kanilang dalawa, nagkabati na sina Bea Alonzo at Manay Lolit Solis.
Yes, ayan na, 'di ba?
Yes, dating inokray-okray ni Manay Lolit si Bea after daw ipaban ng kampo ni Bea si Manay Lolit sa isang press con. Nagbati sina Bea at Nanay Lolit sa birthday party ni Beauty Derm President Rhea Anicoche Tan noong Saturday. Biglang lumapit si Manay Lolit kay Bea at nagsorry. Sabi ni Manay Lolit sa manager ni Bea daw siya talagang galit noon at nadamay lang si Bea. Eto naman ang reaksyon ni Bea sa kanilang pagbabati. Roll, B T R.
Kanina lang nangyari. Tapos nandun kayo lahat kanina. Honestly, nag, like, kung magiging totoo ako, pinaproseso ko siya. Pero, syempre, sino ba naman ako? Tao lang din naman ako. Sino ba namang hindi mag-accept ng apology, diba? Natural. At lalo na, uh, I know na medyo ano rin yung health niya. And, um, syempre, lahat naman din tayo tatanda. So, sa akin, it means a lot na, di ba, may accountability, and na nag-apologize siya.
It also means
Pero sa totoo, ang hirap kasi magsalita kasi kanina lang. Tapos, hindi ko siya napaproseso kasi biglang, wow, ang daming camera.
pero, pero it also means maliit lang yung industriya, no?
Oo naman, oo naman. Totoo. Yun, hindi ko alam kung ano sasabihin ko.
So kahit na paano, in-expect mo na mag- magkikita, magkikita, magkikita rin kayo, syempre, definitely.
Eventually.
Eventually, makakatagpo talaga ang landas yung maliit lang industriya.
Oo, tsaka ano, hindi naman din kasi ako yung, I never said anything.
Oo, oo.
Hindi naman, hindi naman ako yung may binabato.
Totoo naman din sa'yo.
So, ano ba yan? Baka magkamali pa ako magsalita.
B, ito na lang.
Oh, 'di ba?
Ayun, naluloka ako sa nagte-text ha.
Oo. <laughs>
Tumutunog-tunog, nakakaloka.
Oo nga, may nag-ano.
Oo, nandun po kami sa event na yun, 'di
Yes.
Yes.
Birthday ni Ma'am Ray Tan.
ba? Happy birthday, Miss Raytan.
Happy birthday, Miss Ray Tan.
Pero, hi Ma'am Ray, happy birthday, belated.
Ah.
Happy birthday po.
Pero alam mo, friendship, yung Beauty Derm na press con yun, na naban noon si Manay Lolit at
Ah.
Oo.
kasama sina, ano, sina Gorget at saka si, ano, si
Gorgie, yung dalawa.
Oo, dun nag-start actually, opo.
Salve. So nag-start, di ba?
Ah.
At natapos din sa Beauty Derm birthday party.
Sa Beauty Derm.
Oo, 'di ba, 'di
Oo.
Ayan.
ba?
Eto, eto po kasi, para po sa kaalaman nyo, eto pong Beauty Derm, dahil po medyo pinipitik-pitik po ni Manay Lolit itong si Bea. Yung manager mismo niya ang nagde-decide na huwag siyang imbitahin sa mga presko ng Beauty Derm na nandun si Bea, di ba na siya endorser? Doon yung nagsimula.
Mm-hmm.
That was oo.
Pero sabi nga, all's well that ends well, di ba? Pero sabi ni Bea, parang hindi pa rin nagsisingit sa utak yung pagbabati nila, friend. Kasi nga daw, ang dami-daming tao, ang dami-daming camera. Pero yun, nakakatuwa din si Manay Lolit, marunong mag-sorry. Yun ang
Mm.
Oh.
maganda kay Manay, di ba?
At maganda magpapasko at talagang nagbatian, di ba?
Oo, magpapasko, sakto. Oo.
Mm, correct.
Yun.
Tapos ang sabi niya, di ba, first time niya lang daw, nakita ng personal, ang nagkarap sila ni Manay Lolit. Kilala niya lang si Manay Lolit as Manay Lolit. Pero dahil dyan sa Beauty Derm, birthday ni Ma'am Ray, doon lang sila nagkita ng personal.
Correct, correct.
Oo, pero natawa ako dun sa huling hirit ni Manay, ah, dun
Bongga.
Oh.
Oo.
sa Dun lang ako galit sa manager mo.
Saan? Oo, may ganun pa rin.
<laughs> Parang oo, tapos tinignan natin yung reaction ni Bea, 'di ba parang napaganon lang siya, <laughs> 'di
<laughs>
Oo.
ba? Pero ang importante okey na sila ni Manay Lolit at tinanggap yung apology.
Oh. Nagkabati na. At sana sa susunod naman yung manager, di ba?
Okey.
Yes.
Magka-
O